Let's go. How's your day?
Hello, Kuya guard. Good morning.
Good morning, mga pogi.
Good morning.
What's up, Manong?
Morning.
Hey, bro.
Papa, excuse me. Akin na yan, lip tint. Alam niyo namang bawal to sa school, di ba?
Kuya guard, ang dami ko na lip tint sa'yo. Morning, Kuya guard!
Isang...
Hi, Kuya Poging guard.
Oh, hello. Good morning.
Morning. Ah, uh, Kuya guard, baka naman meron ka dyang nasamsam na lip tint, oh.
Oh. Maglilip tint ka pa. Pula na ng labi mo. Pumasok ka doon. Gusto mo isumbong kita sa teacher mo.
Ito naman, damot, pero ang pogi mo.
Kulit naman ng estudyante na yun. Ah, good morning. Uy. Good morning. Masyado kayong tutok sa pag-aaral, ah.
Magandang araw po.
Good morning.
Magandang umaga po.
Good morning. Sisipag ng mga yun. Oo, oh, maganda ng bago. Regard. Aba. Ano, sinagot ka na ba niya? Nililigawan mo? Ilang taon ka na nililigaw dyan, ah?
Saan taon na ako naliligaw? Baka mapalitan ko na ito eh.
Good morning, Regard. Ah, good morning.
Hi, Kuya guard.
Morning po.
Ah, good morning.
Walang mood sa morning, Kuya.
Mukhang ka, mga manta.
Ano naman? Natatari naman yung mga.
Siyempre, dyan tayo ngayon doon. Tara, dyan tayo sa...
Oh, ingat kayo, ha?
Uwi na kami, Manong.
Salamat, Kuya.
Ingat kayo, ingat.
Thank you very much.
Bye po. Kuya guard, pwede ko na po kayo lip tint mo.
Ingat, ingat. Ah, hindi. Susoli ko to sa teacher mo.
Okay, thank you, guard.
Ingat. Ingat kayo, ingat.
Bye, Kuya guard.
Ah, ingat, ingat. Bye-bye. Ah, hello.
Bye.
Hmm.
Oh, ah.
Teka, alam mo ba yung kanina sa subject, sobrang nahirapan ako.
Hmm, ako din naman eh.
Saan subject ka nahirapan?
Tinanong pa ako. Ah. Alam mo, mag-aaral ka pa mabuti. Kaya mo yun. Hindi kasi nag-aaral eh.
Oh, ba't nandito pa kayong dalawa? Wala pang mga parents niyo?
Ba't ka nandito, Kuya?
Oo nga, kuya. May araw ka pa eh.
Wala ka namang magagawa dito. Doon ka na lang ipan ka na doon.
Oo nga kuya, huwag mo kami istorbo eh.
Hindi, hindi. Ganito na lang. Para hindi kayo mainip. Kukwentuhan ko na lang kayo.
Ano namang kwento yan?
Nonsense.
Basta pakinggan niyo ako.
Kuya, pagod na pagod kami sa lessons. Ha? Kaya huwag mo muna kayo na.
Dili na, explain ko lang sa inyo. Kahit konti lang. Kwento ko.
Ayan. Okay.
Ang unggoy na may pangarap.
Hindi na may pangarap.
Seryoso ka ba dyan, kuya?
One time, yung unggoy, nasa kagubatan siya, may mga pumuntang mga tao. Ano yung ginawa to sa unggoy? Binubuli siya, gano'n, pinapaltok siya ng kung ano-ano. Kaya, ang ginawa ng unggoy, syempre, nagtatakbo siya papalayo. Dahil hindi nga siya tanggap ng mga tao dahil sa itsura nga niya. After nun, makalipas ang isang araw, naglalakad si Unggoy. Nagkaroon. <laughs> Tapos, nakakita siya ng isang napakagandang babae kasing ganda mo. Alam mo ang ginawa niya? Nagtago siya kasi natakot siya baka mamaya bulihin na naman siya nung tao. Eh, hindi niya alam na mabait naman pala yung babae niya. After nun, nagdasal siya na sana maging tao siya. Kaya lang, hindi yun pinagkaloob sa kanya. Panaginip lang pala lahat. <laughs> Ano, naalis ba ang ano niya? Stress niya?
Nadagdagan pa.
Hindi dyan, kuya.
May dagdagan pa ba? Pangit, pangit ba siguro yung kwento ko? Pangit ba?
Pangit sa pangit.
Yeah.
Ay, sorry.
So, sumobra pa.
Kung ako sa'yo, kuya, doon ka na lang. Wala kang maya ako. Maghihintay na lang kami sa mga test.
Sige, pasensya na kayo.
Oh, man. Dagdagan na isip ng ulo.
Kalokohan.
Sabi pa.
Sino ba kasi si tita? Pero pero ni tita, yung oras na.
Hindi ko alam. Dalaga siguro.
Sinabi mo naman siguro kung anong oras oras natin.
Yeah. Yeah.
Ano ba yan? Ano kasing oras?
Oh, Julie!
Yusuf! Dito ka pala nagtatrabaho?
Oh, long time no see ah.
Ganda ng uniform mo ah!
<laughs> Bagay ba?
Bagay sa'yo! Sensado na tayo ah!
<laughs> Oh, ano bang sadya mo dito?
Eh kasi, yung mga pamangkin ko, eh nakiusap sa akin yung kapatid ko na sunduin ko daw kasi eh, nasa business meeting pa sila.
Hmm. Hmm, so pamangkin mo pala yung na- naiwan dito ang dalawa?
Oo, nakita mo ba sila?
Hmm, may dalawa. Sila yun nandyan eh, sa loob.
Ah, okay, sige. Paano? Silipin ko muna sila. Baka naiinip na yun, ha?
Ah, sige, sige.
Hadi, Laura!
Ti- Tita, akala ko po ba si Mami yung susundo?
Eh kasi nga, biglaan pa tumawag yung mami niyo eh. Nasa business meeting pa daw sila. Kaya pinakiusapan ako na kaunin ko muna eh.
Bakit ngayon lang po kayo?
Oo nga po.
Eh, kasi nga, biglaan. Galing din ako sa opisina. Pasensya na kayo ah. Kayo na lang ba natira dito na estudyante?
Kanina pa po kami dito.
Oo nga po.
Init-init nga po dito eh.
Kami na lang po ang dalawa dito eh.
Pasensya na. O, ta paano, tara na. Hatid ko na kayo sa inyo. O paano, Yusuf? Nice meeting you again.
Ah, sige, Julie, ingat kayo ha.
Mm. Oo, uwi na rin kami ng mga pamangkin ko.
Tita, ba't mo kinakausap yan?
Oh, bakit? May problema ba sa kanya?
Huwag nga po yan kausapin.
Wala naman. Wala namang kwenta ang isasabi niya.
Kayo talaga. Pasensya ka sa mga pamangkin ko ah.
Okay lang yun, wala yun.
Spoiled kasi masyado yan. Bye-bye. Susunod ulit, Yusuf.
Ingat kayo, Julie.
Oo ha. Sama yung sinasabi mo ha.
Finally.
Anong finally? Saglit kayong dalawa. Kausapin ko muna kayo. Pangit ng trato nyo kanina doon sa school guard nyo ha. Ganun ba talaga ginagawa nyo sa kanya araw-araw? Ano ba yan, Elora? Adi? Hindi kayo pinalaki ng ganyan ng mga magulang nyo. Si Yusuf, kaklase ko yun nung college. Kailangan niyang magpatigil-tigil sa pag-aaral dahil may pinapagamot yun ng magulang. Working student. Gustong makatapos. Nung nakita ko siya, alam niyo ba sobrang saya ko dahil nakita kong maayos yung kalagayan niya. Security guard, marangal na trabaho. Kayong dalawa, respeto niyo nga yung bawat tao kahit ganun lang sila. Hindi niyo alam yung pinagdaanan nila para matagumpayan yung buhay na dinadanas nila noon. August twenty-eight. Tanda-tanda ko, bukas birthday niya. Katabi ko yan sa upuan. Pag binigyan ko siya ng cupcake noon, napakasaya na niya. Kasi hindi pa siya nakakaranas ng magandang birthday. Kasi lumaki siya sa hirap. Kayong dalawa, napakaswerte niyo nga eh. Lahat ng luho niyo, bigay ng magulang niyo. Ito, tatak niyo to sa isip niyo ah. Lahat ng taong nakakasalamuha niyo, mahirap, mayaman, kung ano man ang pinagdaraanan, irespeto niyo. Ayusin niyo ah. Ayoko na mauulit to, Elora. Sigrid. Tara na.
Oh, good morning. Ano yun yan? Dala niyo.
Ah, guard, totoo lang. Sa'yo talaga to.
Sabi ka, paano niyo nalaman birthday ko?
Sinabi po kasi ni tita kahapon.
Ah,
Gusto po sana namin mag, mag, manghingi ng sorry sa inyo. Nung nakwento po kasi sa amin kayo ni Tita, nalaman po namin kung gaano po kayo magsakripisyo para sa pamilya niyo. Tingnan niyo po yung kinalalagyan niyo ngayon. Ang ayos na po ng buhay niyo.
Sa totoo lang, Kuya guard, inidolo talaga kita. Kaya gusto namin manghingi ng sorry.
alam niyo, yung mga nasabi niyo sa akin na sakit, wala rin naman sa akin yun. Basta, alam kong masaya ko yun na pumapasok sa eskwelahan. Okay na ako doon. Tsaka, talagang sinurpresa niyo talaga ako. Hindi ko alam na si Julie pala yung makakaparealize niyo na dapat hindi kayo maging masamang tao sa sa girl na kagaya ko. Salamat din sa inyo kasi dahil sa inyo, mas lumalawak yung pang-unawa ko na laging habaan ng pasensya sa mga bata. Ano ba yan? <laughs>
Happy birthday po.
Salamat.
Tsaka salamat po sa pagbabantay niyo. Saludo po ako.
Salamat sa inyo.